Ano ang nakakakilabot na gabi na naranasan namin sa bahay na ito na siyang nagpabago ng aking pananaw? Tiyak ay kikilabutan ka sa ating Halloween special sa kwento ng mga taong tumira at nagpatunay na may nagpaparamdam sa bahay ng mga Arandia. Mapapansin ang isang orbs na biglang lumabas. May nakita raw siyang ano, nakasilip ngayon.
Yung mukha niya parang inaagnas na na ano.
Oh, targis ka.
Sige, tuloy lang.
Sabi ko sa kanya.
So ito, welcome back to my YouTube channel. This is Master Gala. Yung sikat na nag-trending na bahay na isinapelikula pa. So sino bang di nakakilala sa pamilya Arandia? Ito, mag-iimbestiga lang tayo. Kukumpara lang naman natin. Ano ba yung difference niya sa gabi tsaka sa araw na iikutin natin. Sa main door ng gate. Sa main gate. Ito yung style. Parang peaceful lang, pangkaraniwang bahay lang na abandon siya sa araw. Pero ibinebenta na. Makikita nyo naman guys. So way back 1997 nang ipinatayo ito at OFW itong pinaka-padre de pamilya. At ito talagang laman ng mga kwento. Ayon din sa mga nakausap namin na ayaw lang magpa-video kanina. May mga dumadaan dito sa tuwing gabi, parang nakakarinig din ng mga iyak. Mamayang gabi, babalik kami dito para mag-imbestiga lang, malaman natin kung may kakaibang nangyayari ba talaga. So may isasama tayo mamayang dalawang kaibigan ko from Manila. From Manila. Meron. Parang hello. Dinig mo? Uy, wala kayong narinig dyan? Sabi, hello? Sir, may bata po ba dyan sa kabilang bahay? May bata po dyan? No? Dinig ko din? Boses batang babae, sir, na-record. Sabi, hello? I-review natin. From Manila. From Manila. Ito. Yan, silipin natin. Kung ako ang tatanungin, parang wala naman ako masyadong napipil. Wala naman po kayong boses na naririnig or may umiiyak.
Well, meron talaga. Meron.
Ah, naghaharutan.
Oo, naghaharutan, naglalaro. Dalawang bata, nakikita nila, oo.
Dalawang ba? Eh, yun nga yung, di ba? Yung parang,
Oo, minsan nga eh, nadaan pa daw yan, bigla lang daw yan, ano, yung asawa ko nga din one time, may nagtatahulang aso. Sabi namin ba, short, ang bahay na to, pag may nangyari, pinoproteksyonan kami. Tapos, oo, kasi mag-iisang taon na.
ah, kaya kayo tumatagal. Ilang taon na po kayo dito ngayon?
Ako yung siguro masasabing tatagal dito. Kasi plano ko talaga, bilhin na to. After 3 years, kasi sabi ko, sir, pag-iipunan ko lang kasi napamahal na sa akin yung bahay na to.
Oo.
Sabi ko,
Kung makikita mo guys dito sa pinaka-style ng bakod, dito pa lang, masasabi mong 90s pa talaga siya itinayo kasi nga 1997. Oo. Tapos ang baba pa ng value ng lupa doon. Pero ngayon, yung mga dating umupa dito, Tuluyan na pong umalis. Hindi ko lang natin alam kung talagang umalis ba sila. Hindi lang nagkasundo. Parang ganun, hindi natin masasabi dahil hindi natin alam ang story.
Sa ngayon, ang bahay ay binebenta na raw. Madalas lumalabas sa mga social media ang bahay na ito at hanggang ngayon kahit napakatagal ng panahon ng pangyayari na malagim ay pilit pa rin itong nababalik na para bang ibinibigay ng pagkakataon.
Kung ang isang bahay ay may nangyaring mga malalaki, mabibigat na krimen, bibilin mo ba? Mag-comment ka lang. Kasi balak po namin sanang balikan mamayang gabi to para ano lang ba, syempre, sasabihin, bakit mo ka pinupuntahan ng gabi, pwede naman umaga, para kasi po makumpara. Kasi syempre, di ba, sa social media, yung mga nagpo-post sa TikTok, nagtrending na rin naman po siya. Kumbaga parang makumpara lang. Kasi wala naman po yatang naglakas ang loob dyan pumunta ng gabi, di ba?
Ay, may tumira na dyan. Ilan ang pamilya tumira dyan?
Hindi, ibig sabihin po yung parang ano lang, yung may mga nagpupunta dyan na binibideo nila, nagpupunta sila ng gabi, wala. May nakita po.
Ay, wala naman ako napapansin.
Wala.
Tumira din dyan.
Ah, marami nang tumira talaga.
Tumira din dyan.
Ah, marami nang tumira talagang hindi nagtagal.
Parang dalawa. Dalawa nakatira.
Ah, dalawa. So makikita niyo yung style. Ah, talagang 90s. Dapat to tinatapik, pag tinapik ka daw ng hindi taga dito, tatapikin mo daw ng gano'n.
Chat.
Sabi nila, eh di naman to Bisaya, di ba?
O sige. Bisaya ako, day.
Asa ka, gikan?
Taga Cebu ka.
Mag-shoutout ka muna, bati, mag-shoutout ka muna, bati, bati ka muna. On the spot na ito.
Hi, shout out. Sa mga anak ko sa Bacolod. Nakarating doon ng ano ni Master Gala.
Wow, nakilala tayo ni Madam. Madam, ngayon pautang.
Yes. Ay, wala akong kwarta. Ako pautangin nyo.
Bakit nalungkot siya? Hindi, tanong lang kita. Konting ano lang naman, yung based on your experience lang, talagang meron.
Oh. Yes. Yes, mayroon. Ako kasi ako palagi nag-iisa. Pag bumabiyahe sila, ako na lang naiiwan mag-isa. Minsan, akala ko nandito na siya. Talagang dumaan sa likod ko.
Sino?
Eh, di ko man alam. Sabi ko kanina pa kayo, gang. Sabi pa naman sa akin, pumunta sa banyo. Tapos ngayon, pinatay ang ilaw. Hinintay ko na lumabas. Wala man lumabas. Di pinuntahan ko ngayon yung dito ko. Grabe tayo, oh.
Ate, huwag mo naman ikumpara.
Dito talaga.
Na, pati ako nangingilabot eh.
Oo, to, hindi totoo. Sabi ko, sabay kami.
Ilang taong kang tumira dyan?
Habang ikinikwento ng dating tumira sa bahay na ito ay ipapakita ko ang mga nangyari nung gabing binalikan namin ito. Pero sa totoo lang, nauna muna ang pag-vlog namin ng gabi bago ako kumuha ng mga shots.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo, walang nakatayong bahay.
Huwag sasalita.
Pagtungtong pa lang namin 5 metro mula sa bahay ay ito na yung naramdaman ko. Nagtindigan agad ang aking mga balahibo dahil nakarinig ako ng parang umiiyak na babae. Pakinggang mabuti.
Nakatayong bahay.
Huwag sasalita.
Isang special episode po ito na ating itatanghal. Ito po ay tungkol po sa pamilya ng Arandia na naging kagimbal-gimbal po yung kanilang history. Ngayon medyo pumapatak yung ulan, mapapansin po ninyo. Unang-una, ako po ay humihiling sa inyo ng positive energy lang tayo dahil dito pa lang po napakabigat. May special guest tayo syempre dito sa Lipa, Batangas. Galing pa tayo ng Davao City. Ang ating minamahal na kaibigan na inyong hinanap sa akin. Syempre na, pasok!
Hi guys.
Okay, relax.
Hello.
Narinig mo? Dali lang. Narinig mo? Bato. So ngayon po, ito disclaimer po. May energy naman.
Hi.
Pakita ka, ba't nahiya?
Hi.
Oo.
Miss niyo ba ako?
May iba kasi siya, ba't parang ano, buhay pa yung binabati mo? Sabi mo, hi. Energy zone.
Hello.
So yan.
I miss you.
Ay, ang taray. Na-miss nyo siya at na-miss, syempre na-miss niya din kayo, sobrang busy niya. Hayaan nyo guys, marami pa tayong mga collaboration na paparating kasama. What?
Partner ko yan eh. Di ba kapatid niya dati nung una yun ang in-interview mo?
Hindi, kapatid mo ba yung nasa Antipolo na po, si Madam? Sir?
Oo.
Akala ko, ang dinig ko kanina amo niya. Hindi, tanong ko lang po, ilang taong kayong tumira dyan?
Oh. Ako sobra, dalawa lang.
Ano yung dahilan?
Hindi kami na nakabayad. <laughs> Yun ang tunay na dahilan.
Talagang prangkahan, ito yung gusto ko talaga kay Madam eh, prangkahan talaga. Bukod doon, hindi naman dahil sa may kababalagan kaya ka umalis.
Yes! Hindi. Hindi naman kami natakot. Parang nasanay na kami. Mas maigi pa yung kasama na ganun.
Nasanay na kayo.
Sa totoo lang. Sa totoo lang talaga.
Kaysa yung buhay naman talaga, pero sinasaksakan ng talikuran.
Kaysa na buhay, yun pa ang gagawa sa'yo ng masama.
Correct. Oh, may shout out dyan, oh.
Ay, totoo.
May kakilala ako at buhay pa, pero pinatay ko na rin.
Yes. Ha?
Hindi, sa puso ko lang naman, pero nagpatawad na.
Oo. Oh, yes. Totoo yan.
Bago ko siya pinatay, pinatawad ko muna.
Oh, yes.
Ano yun, at tinitira ko ng talikuran, napakawalangya. Tanong ko lang po, last na, ano yung pinakamatindi mong experience dyan?
Yung ano,
Experience dyan?
natutulog ako, tapos nagbiyahe na siya, madaling araw. Tapos nadinig ko, hindi ko na alam, mga alas 3 siguro, umalulong yung aso namin. Hinayaan ko na. Tapos may maya, kala ko panaginip, yung dalawang bata umamba sa akin. Sabi, "Mami, gising na po kayo." Yung pala alas 9 na. Parang totoo, naginising ako.
Pero may kasama ka talagang bata.
Wala! Dalawa lang nga kami.
Kaya pala magaan ang loob ko sa kanya kasi taga Cebu. Marami akong mga jowa dyan sa Cebu, hindi mo alam.
Ala! <laughs> Grabe ha!
10. Ano? Ay, nice. Iboto mo sa susunod na.
Shout out dun sa mga taga San Luis, Lemery, ayan,
Memory.
Ano?
Batangas.
Yan, shout out daw po. Yan, uwi na. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Sabay ganun.
Thank you po. God bless.
Okay po, sige po, salamat.
Ako yung, sabi niya, oo, nandyan si Mamang.
Oh, at
Eh, kaso hindi naman ako nagsalita noon, di ba? Nung una ko.
bali, ano mo siya, bilas, yung naka-interview ko before.
Oo.
Hindi na nila to, di ba balak nilang bilhin sana? Ngayon dahil magkano raw binibenta?
Oo. 3.8.
Kahit ito.
Marami naman tumingin dyan.
Ngayon.
Tinawagan na rin si Sir. Ewan ko kung magkaano sila nung Iglesia ni Cristo ha. Meron.
Pero yun lang pinaka-worst, yung parang may nanggising sa yung dalawang bata.
Oh, at saka yung naglilinis ako dyan, tanghaling tapat, umalulong yung aso namin, ang pangit ng alulong niya. Inano ko pa nga, sabi ko, huy! Ginanon ko ba? Dito pa naman nakaharap, dyan sa bahay na sa loob ako. Tapos yung, siyempre, kagaling ko lang nun sa abroad, naglinis ako, ako lang mag-isa kasi may biyahe sila. Eh, hindi ako pang nakapagsuklay. Eh, mahaba ang buhok ko. Dahil, ginanon talaga ako, oh.
Talagang sinusubo, <laughs> talagang dinedemo niya sa akin kung paano yung, kanina yung dito, ngayon naman yung kalapit naman dito.
<laughs> Oh.
Ngayon, parang ginanon.
Oh, yung buhok ko. Parang dumaan, tapos nadinig ko talagang tawanan ng mga bata. Totoo yan, hindi ako nag-ano. Di ba dati ayaw ko magpa-interview sa'yo?
Hindi, wala ka naman na dun.
Kasi, oh, eh, wala naman kami dyan.
At least, at saka freedom of speech naman ito.
Mm.
Karapatan naman ng tao na mag-share ng experience nila.
Oh.
Hindi naman natin ito sinisiraan.
Tapos yun, nagsabi lang ako na, huy, huwag niyo akong takutin ha, baka mamaya mahulog ako, wala nang tagalinis ng bahay niyo. Yun, lumayo. At saka yung bula, wala naman tao, wala din hangin, ako lang mag-isa dyan sa loob. Ang bula talaga, tumalon-talon, dalawang bula. Totoo. Kaya sa, oh, pero hindi talaga,
Yun yung pinaka-worst po, yung dalawa na natutulog ka. Anong oras po kayo natutulog nun?
hindi, nagising na ako noon, 3:00.
Ng hapon?
Oo, yung naglinis na ako ng bahay kasi parating na sila. Pero nakaluto na ako.
Mm.
Ayun, sabi ko, sa isip ko, nandito talaga sila kasi dyan sila namatay. Kaya sinanay ko ng sarili ko.
Pinatay, oh, pinatay.
Sinanay ko nga ang sarili ko.
Eh, alam nyo naman din po eh, bago kayo mag-rent dyan, na gano'n ang history, di ba?
Huli na.
Paparating kasama. Wala, oy! Son!
Nasilaw.
Son, relax.
Nasilaw ako.
Nangingilabot ako, Son. Relax. May galit eh. Pakita mo. Walang script to. Pakita mo yung paligid kung may kasama tayong iba. Ayun ang sinasabi. Totoo. Tayo na po mong makakapag, ano ngayon. Meron kami ibang mga nakausap dito. Ayaw nilang magsabi.
Video ka, video ka.
Dito ka, Son! Ayaw po nila magsabi kung ano, pero na eksaktong sinasabi nila na nangyayari.
Paano mo bubuksan to?
Pero may natanong nga ako na may iyak. Yun nga, may parang bato. Mahina lang yung una, na-record naman. Ngayon, malakas po. Kahit po nakalapel ay malakas. Ngayon, open lang natin to guys.
Dito tayo. Diretso. Saan ba't natatakot ka? Ayaw magpakita sa frame ni Bakla. Takot na takot.
Nasisilaw ako eh.
Hindi ka titingin sa... Shh! Nagsasalita. Cameraman ka. So ito po, tanyag po itong bahay na ito mga master. Lapit ka. Ngayon, ang o-open lang natin is yung sa story. Wala pong masyadong kwento pa. Kasi sobrang bigat eh. Kahit 1994 pa nangyari. Huwag ka namang yumuko. Kahit 1994 pa po nangyari yung pangyayaring iyon, eh, mapapansin nyo naman dito na meron siyang mga kaharap dyan na mga wala ding nagtayo. Meron din dito na part na hanggang ngayon abandonado at meron ding mga ibang nagtayo dito ng bahay na hindi raw tumatagal.
Dito sa side, no? Okay. For rent.
At lalapit kayo, ba't bang lalayo nyo? Lapit, lapit. Huwag kayong matatakot. So itong bintana, mga master, ang kwento sa akin, natatakot na po si Jason, pasensya na guys. Ayaw nang sumama ni Jason sa frame. Nandiyan na po siya sa harap. Trending talaga ito. Kumbaga maraming, dito sa part na ito dumaan. Yung kinuwento nga sa akin nung unang umupa is, ang madalas daw po niya nakikita dyan yung bata, which is marami pong nag-request sa akin ngayon. May naamoy ka? Amoy ano? Sampagita. Sampagita. Ngayon,
Mapapansin ang isang orbs na biglang lumabas mula sa bahay.
naamoy mo?
Amoy ko.
Dito ka, huwag kang, ba't ba natatakot ka? Bakla, kung kukulab-kulab tos. Oh, relax. Guys, buong respeto pa rin po, pero yung history na po kasi hindi mabubura. Marami pong gustong ano. Sa pagkakaalam ko lang po, FY, disclaimer, wala pa po ako nakita nag-vlog nito ng gabi, di ba? Siyempre, kinakatakutan niya, may nangyaring mabigat. Ngayon, gagamit lang po ako ng isang application for a while and sandali lang po. Hindi, alam niyo naman din po eh, bago kayo mag-rent dyan, na gano'n ang history, di ba?
Hindi, huli na. Nung nagtira na <laughs> ako.
Ate naman, masyado ka naman
Nagtira na ako sa kanya sinabi. Itong partner ko sa kanya sinabi sa akin. So, ay, ganun pa yun? Boss, nung nagpicture ako, unang araw ko talaga, natulog ako nung gabi, pagka umaga, nagselfie ako, mahilig ako sa selfie eh. Hindi ko yan nakita ang itsura ni, hindi ko talaga nakita yan nung ano, dahil bago nga lang.
Helen, o anong...
Pag picture ko dito yan, nagpicture naman ako sa kabila, nandito din.
May kuha, may, nasan pa yung pictures?
Na-delete ko na nga dahil <laughs> nakakatakot na. Sabi ko, wala. Tapos yung, oo, pinakita ko yun kay Sir Arandia.
Nakita talaga yung mukha po. Ano sabi ng arandia? Burahin.
Wala, hindi siya umimik.
Hindi kasi parang matahimik daw sabi nila. Tapos ngayon, anong nangyari nung nagpicture ka?
Oo. Wala naman. Tapos nung sa loob din, nagpicture ako, yung mga bata nandito sa baba. Tapos umupo ako sa hagdan, nagpa-picture din ako, nandiyan daan din. Wala. Tapos sabi ng pastora namin, dapat daw ipagdasal at i-rebuke. So yun, lagi kami nagba-Bible study dyan.
Oo. Nung time na yon na nandiyan kayo.
Oo.
Ilang taon kayo yan?
Oo.
3 years kayo dyan.
Oh, isi yung partner ko lang.
Oh, ano sabi?
Please stop. Sila Chelsea, Angelina at Helen ang mag-iinang walang awang pinaslang sa loob mismo ng kanilang pamamahay sa Lipa, Batangas taong 1994. Kasalukuyang nasa ibang bansa ang kanilang padre de pamilya nang mangyari ang sinasabing krimen. Walang iba ang gumawa nito kundi ang kanilang kapitbahay na lalaki. 30 taon na ang nakararaan. Ang kapangipangilabot na storya ay isinapelikula ni Jay Caparas at umani ito ng sari-saring mga komento at takot. May mga kwento rin ayon sa investigasyon ng kaso na naunang pinaslang ang dalawang bata bago ang ina dahil lumabas daw itong si Helen na kanilang ina para humingi ng tulong at binalikan pa ang kanyang mga anak, pero huli na rin ang lahat at doon na rin siya sinimulang tapusin. Sa halos 30 taong pangyayaring ito, kung tatanungin kita, pabor ka bang ibalik ang bitay, ang parusang kamatayan? Kung ako ang inyong tatanungin, ay pabor na pabor ako. Dahil basta masusi lamang itong pag-aralan bago isagawa dahil makakatulong ito sa pagbaba ng bilang ng mga krimen sa Pilipinas.
Saan po dumaan yung hayop?
Sa likod.
Ah, sa likod.
Oo, sa likod.
Hindi lang hayop, masahol pa sa hayop.
Asawa talaga.
Yun talaga is nakakulong hanggang ngayon o patay na rin.
Ang pagkakaalam ang pagdinig ko.
Ano po ba ang sabi? Patay na raw. Pero so far, kung magkakaroon ng chance, babalik ka pa dyan kung sakali.
Yes! Kaysa naman, tingnan mo naman ang tinira namin.
Oo nga eh.
<laughs> Diyan lang kami tumira. Mas gusto ko diyan, talagang malawak.
Oo.
Sa totoo lang.
Kasi nung galing po kami dito last night, meron po kaming may bato na narinig na i-record naman po iyon.
Mm.
Tapos nung nang bato, dito naman po, parang may tumatakbong palapit sa amin. Kaya lang nagtataka ko, kala namin abandoned to. May tao naman pala. Kaya lang 3 months ago, gabi kami pumunta.
Oo. Oo.
So isinama lang namin tong video ng interview ng umaga.
Oo.
Kasi wala na kami ma-interview ng gabi, kundi yung multo lang na nandyan.
Mm.
Sabi nila may multo, pero ako naman based on my experience nga, first time nakasama itong humahawak ng camera si Daniel, nakita niyo yung mismong ano, na ngayon nagtugma pa, maiksi yung buhok na nakita mo dun sa nung nag-vlog tayo.
Hmm.
Maiksi din ang buhok.
Maiksi naman talaga ang buhok nun.
Umigsi.
Tapos ang nakita,
Pero parang agnas na yung mukha eh.
Kahawig siya ng...
Parang ganun.
ayun nga, parang inaagnas po yung mukha nung nakita niya naman.
Ay, hindi naman.
Pero ikaw, hanggang paramdam lang kayo, wala namang,
Nakita kong itsura, pagkaganda. Hindi naman na Agnes, hindi pangit.
pero
Kahit yung bata, napicturan ko, kaganda ng mga bata.
Usas pa dito sa tainga. At ito naman nakatali ng 2 ears.
Nang alin po?
2 ears, ganito talaga. Ito, nakatali siya ng 2 ears. At ito naman si ma'am, ganito talaga pati damit niya.
Na ganun. Pero hindi mo pa siya nakikita in person talaga. Pero nung nakita mo naman na nandyan ka, nag-uumuupa ka, kumbaga nagtugma dito.
Hindi ko yan nakita. Oo, sila talaga, totoo.
Ay, pwede pala yun talaga.
Sila talaga, ganyan talaga ang itsura.
Mm.
Kaya nga nung pumunta ako sa sementeryo, sabi ko, wala, sila talaga ito, oh. Tiningnan ko kaagad yung picture ko.
Ang nakakakilabot pa ayon sa kanyang kwento, wala siyang idea sa mga pinatay na mag-iina at nakita niya ang mga larawang ito na nagtugma sa kanyang nakita o napicturan. Kaya nung pumunta daw siya sa sementeryo, nakita niya mga larawan ng mga pinatay na mag-iina at ito ay nagtugma base sa kanyang mga pictures o selfies.
Mm.
Hindi naman nakakatakot kasi hindi naman.
Oo nga po, hindi naman dun eh. Doon tayo sa history po kasi ng grabe, yung brutal na ginawa po kasi.
Yes, yun ang nakakatakot.
Oo, 98 na or 97 na stab ang ginawa po. 98 na saksak.
Oo, lang.
Pelikula. Yung sa personal talaga, grabe talaga daw.
Ah, mas matindi sa personal?
Mas matindi talaga daw. Kasi yung friend ko dito, kita ang naging doktor nila ay yun yung pinsang buo niya. Nakita talaga nila actually.
Yung actual na ano,
Parang ano daw talaga, parang ginawa silang ano, parang napaka ano talaga.
baboy, binaboy.
Alam mo, nung bago ko irentahan tong bahay na to, bebenta na dapat si Ronaldo. Okay. Naninindi yung balahibo niya, hindi niya daw maintindihan.
Oo, lang awa.
Ganun po katindi. Dahil lang po sa hindi napahiram.
Bait naman daw to si, ano eh, si Madam super bait. Tsaka kahit si Sir Arandia, napakabait.
Maganda talaga si Madam, no? Mm.
Ang ganda kahawig ni, ano, hindi, si Vilma Santos.
Don Zulueta, parang gano'n. Ay, may... Oo, Vilma Santos, ikaw, anong, sinong hawig niyo po?
Ay, aywan ko. <laughs> Si Miss Tapia yata.
Silin...
<laughs>
<laughs> So, parang hindi ko talaga kakayanin guys na balikan mag-isa. Shout out kay Jeff.
Sinungaling.
Ano lalabas?
Liar.
Liar?
Liar, sinungaling ka daw.
Kung ano yung, hindi ako tinutukoy dyan, ano ka ba? Kung ano lang ang lalabas dyan.
Okay.
I'm not a liar. Normal lang sa tao nagsisinungaling, pero may connection yung sinabi niya dun sa kwento. Wait lang. Siya wala siyang idea guys masyado sa kwento eh. So ngayon, ang alam ko guys, binebenta na ng may-ari. Oh, hindi ka din malapit?
Hindi, malapit naman.
Dito sa bintana kanina, sinabi nakasilip.
Kailangan. Need.
Yung itong bintana, medyo lapit ka ng konti para mapaturo natin. Medyo pa-zoom kung kaya ba. Kaya mong i-zoom? Hindi. So, habang kung
Sige lang, tuloy lang.
tutok mo nga doon. May tao ba?
Wala.
Okay, relax. Nangingilabot ako. Ito po
Sige, tuloy lang.
Sabi ko sa kanya. I told him.
pinagdadasal po namin yung kapayapaan po, unang-una.
Tutok mo nga dito. Dito ka. Dito. Baka may tao ba? Yung ano po, pinagdadasal po namin na iligtas po kami ng Diyos dito. At saka syempre, kung ano man po yung diwa na nandito, na bumabalot sa lugar, ipinapagpasubos ko po lahat ngayon sa ngalan po ni Jesus.
Ceremonia. Ceremony.
So ngayon, relax, nanginginig ka.
Hindi.
Relax.
Okay lang ako. Ganito talaga.
Bakit? Relax, okay ka lang, nanginginig ka.
Hindi, okay lang ako. Ganito talaga ako. Pasmado.
Sure ka?
Pasmado.
Pasmado, okay.
Mangyaring huminto.
Ano sabi?
Please stop.
Napatigil.
Stop ka daw.
Ang continuous. So mga master, wala namang
Bukod sa na-record natin para may lumalapit pero hindi natin nakikita, meron ding orbs na pabalik-balik mula sa loob palabas.
bukod sa wala nga nag-vlog nito, mahirap pong ikwento yung eksaktong nangyari. Ganito po kasi, ito po yung gate, makikita ninyo, which is ang sabi, nakatakbo pa raw ditong si Helen. Yung dating asawa nitong ginanapan nga ni Joel Torre at ni Ate V, Vilma Santos, at ngayon ay trending po sa TikTok. Kami naman po eh, hindi naman kami nandito, hindi naman ako nandito para gumawa ng ingay o gumawa ng pangalan dahil lang po dito. Ito po yung napuntahan ko na before bago po mag-trending ngayon, which is 1990
Kapilya. Chapel.
Chapel.
nangyaring malagim na pangyayari dito, which is yung dalawang walang salang anak ay dito na din po tinapos ng isang kapitbahay na pinagkatiwalaan na kumpare umano nitong pinakatatay na Arandia. Which is ngayon is more than basta 1994 pa nangyari. Hindi ko na po sasabi, makwento lahat. Ang hirap po eh. Napakabigat guys, hindi ko na masabi. Voice over ko na lang.
Okay.
Hindi ko kaya.
Hindi mo na kaya?
<laughs> Naiyak na ano ko ba? Grabe. <laughs> Hindi ko kaya pa. Ang hirap pala. Kaya pala yung sabi ng movie, hindi daw nila magawa dyan. Kasi ito yung gate. Dito yung ano, hinatak pa. Nakalabas na dito yung babae. Hinatak
Ayon sa mga kwento ay nang dahil lang sa isang candy o lollipop nakapasok ang suspect na inaabot niya sa anak ng nakalaunan ito'y naging mitsa ng kanilang mga buhay.
po namin lahat na wala pong sasama sa amin anumang negative na bagay sa pangalan po ni Jesus at syempre sa mga minamahal natin na nanonood. Yung bintana,
Parang may nakasilip talaga.
sure ka?
Sabi ko nga yung mata ko.
Ngayon lang, bago lang.
Oo, sabi niya sa akin.
Ba't ka naluha?
Binulong niya sa akin. Ano, kinikilabutan ako.
Si Neil, may nakita raw siyang ano, nakasilip ngayon.
Yung mukha niya parang inaagnas na, na ano.
Oh, targis ka. Ano na?
Yung mukha niya parang inaagnas na.
Gagi, wag kang magbiro ah. Hindi yan nakakaanong biro.
Hindi, seryoso.
Ngayon lang ba? O yung tapos na ako mag-video?
Kanina nung nasa gate ka.
Yung kumukuha ko ng ano, cinematic shot.
Di ba? Magkatabi kami.
Ayon kay Daniel ay nakita niya mismo habang kumukuha ko ng mga cinematic shots na ito ang babaeng matanda na nakadungaw sa kanya sa bintana na di umano halos ang buong kalahating muka ay naaagnas na.
Hindi mo nakita?
Hindi ko pinakita yung mukha ko. Nakatalikod siya eh, no? Kinikilabutan ako.
Nakatalikod ako eh, siya lang nakaharap.
Guys, wala siyang idea kung ano yung ano dyan eh, nangyari. Ano yung nakita mo? Parang inaagnas na.
Inaagnas, parang babae yata.
Bata pa or matanda na? Wala ka kasi.
Parang matanda na yata yun. Kasi matanda na yung mukha niya eh. Kinikilabutan.
Sir, first time ko din po na hindi po ako nagpapakita ng mga cameraman na ano ngayon, pinakita ko lang para kasi ano po eh, gusto din nilang makasama mga subscriber natin ito.
Dito daw niya nakitang nakasilip ang isang matandang babae na tila naaagnas na ang mukha. Nabalitaan namin na napakarami na palang tumingin sa bahay na ito dahil ito ay binebenta sa ngayon.